So shoutout sa isa nating viewers. Idol, paano ang connection ng isang D twelve na pang subwoofer at saka isang mid-range at saka dalawang tweeter. So halimbawa mga idol, ano, ito ay nakalagay sa ating soundbox. Isang subwoofer natin, mid-range at saka dalawang tweeter. So ang connection nito idol ay parallel connection na lang natin, ano. So ganito lang idol ang pag parallel connection, naka isang soundbox tayo o kahit tigi isang soundbox man yan, parallel connection tayo, mas madali lang yan, ano. So ito lang yan idol, katulad nito. So katulad niyan idol, ano, yung nasa baba natin ay ating subwoofer, yung nasa gitna natin ay yung ating pang mid-range, tapos yung dalawa na sa taas ay yung ating tweeter, ano, so dalawa. So, so halimbawa ito ay nanggagaling sa ating uh, amplifier, ano, papunta rito sa ating speaker. So lahat ng positive dyan mga idol, i-connect natin yan papunta sa ating uh, mid-range. Ayan. So magko-connect naman tayo dito sa ating mid-range, papunta naman sa positive ng ating uh, tweeter. So nasa isang tweeter tayo. So magko-connect naman tayo dito sa ating tweeter, positive, papunta naman dito sa positive ng ating tweeter. So ganun lang din dito idol sa ating negative. So halimbawa, itong negative, nanggagaling naman yan sa ating amplifier, ano. So magko-connect tayo dito sa ating pang-sub, papunta din sa negative ng ating mid-range. Magko-connect din tayo sa negative ng ating tweeter, pati dito sa ating tweeter. So halimbawa mga idol, isang box po yan. So ganun lang ang connection na gagawin natin idol pag parallel connection. So napakadali lang siya idol, ano. Kung so, importante dito mga idol, yung ating mid, dapat mayroon tayong kapasitor na nilagay dyan, pati dito sa ating tweeter para hindi mapasukan ng uh, low frequency yung mid-range natin at saka dalawang tweeter. So dito sa ating pang-sub, wala na tayong lalagay ng kapasitor dyan. Ganun lang idol ang ating connection na gagawin kung sakaling uh, hindi nyo pa na-connect yung inyong speaker papunta dun sa, sa ating mid-range at saka tweeter, ano, kung naka soundbox man yan o dalawang soundbox man yan, ganun lang ang connection na gagawin natin.